Wow! Grabe laki niyan, dol. Wow, grabe, dol. Good size na good size agad. Gandang almusal.
Tayo mga isda sa sukat.
Oh, dol, dol, may nakita ko kanina dyan. Malaking isda, dol.
Oh, punta ka dito. Laki na no.
Oh! Saan ba na, dol? Diyan ba na? Yun, oh.
Ispatan lang natin yung malaki.
Yun. Yun, guys. Laki, dol. Layo ng dol, ah. Wow! Grabe laki niyan, dol. Kita nyo ba yun, guys? Sulit. Unang shot natin yan, guys, ah. Wow, grabe, dol. Good size na good size agad. Gandang almusal. Sakto, dol, di pa tayo nag-almusal.
Meron pa, meron pa.
Meron pa, meron pa. Guys, meron pa. Huwag lang tayo maingay, masyado maingay, no?
Kunin natin.
Kasi ano, para hindi makaano masyado yung mga isda, makalayo.
Kanina pa, nung nandun ako sa tulay, nakita ko, bagal yung punta niya.
Oh, malalaki, dol. Yun. Yun, yun nga, dol. Ayun yung nakita ko, dol, oh. Yun nga, dol. May mga orange pa, dol, oh. Ay, buntot, ang laki.
Laki nito. Panalo.
Mahangin pa man din.
Kaya nga buti hindi nagbabago yung ano, no, takbo ng bala mo dun, no.
May bagyo.
Nga pala ngayon guys, may bagyo ngayon dito sa Taiwan, no. Pero kailangan natin kumuha ng pangkain guys, kaya sige lang. Wala kasi tayo masyadong stock kagahapon, hindi tayo nakapangisda guys, kaya gato.
Hirap na tanggal.
Dapat dol, medyo marami tayo makuha, no. Baka kasi bukas bumuhos ang ulan, no.
Stock lang tayo ng ano, pangulam kasi ano.
Oo, mag-stock lang tayo kahit hanggang bukas lang. Makasurvive hanggang bukas kasi gawa ng bagyo.
Bagyo kasi. Wala po kami pasok ngayon mga idol.
No, tama po idol. Wala kaming mga pasok ngayon mga idol. Gawa ng bagyo. Anong pangalan ng bagyo?
Ewan ko, Christine yung nasa Pilipinas, ewan ko lang.
Christine Leon.
Dito, hindi ko alam.
Oh guys, did you see the wind? The wind is so crazy guys. Napakalakas ng hangin guys. Be safe everyone. Be safe.
Meron pa kami.
Meron. Yun nga dol, yun. Dol, mga idol, kita nyo ba yun? Laki ng isda mga idol. Ang dami, ang lalaki idol. Pero pipili na natin yung pinakamalaki dyan idol. Ayun na.
Ay!
Ayun na, ayun na.
Sayang.
Dali, dali, dali ba dol?
Tumalon siya ng konti.
Oh, lakas kasi ng hangin idol. Pero okay lang, di naman umaalis eh. Pero si grabe lakas ng hangin, no, kung makikita nyo.
Ay, ang laki oh.
Ayun, ayun, ayun. Bilis, bilis mo dol, bilis, bilis, bilis mo. Bilis mo, bilis mo, bilis mo. Dol, bilis mo. Ang laki nun, ang laki nun.
Laki.
Ang laki nun, dol, ang laki. Bilisan mo, dol, bilisan mo. Dahan, dahan, isure mo yan, dol. Sure ba, sure ba?
Guys, grabe, lakas na po, sobrang lakas po ng hangin ngayon dito sa ilog mga kababayan. Kung makikita nyo, mapapansin nyo. Ayun na, titira na. Ayun na, sure na, sure. Oops. Pinipili lang natin guys yung malaki, no? Para yung good size lang, sana, no? Makuha natin. Ayun na. Dali ba dul? Uy, sayang naman.
Babayin nga natin.
Babayin pa natin dol konti.
Babayin natin.
Masyado kasi malakas idol yung hangin eh.
Oo.
Makita nyo ba yan guys? Grabe lakas, napakalakas po ng hangin, no?
Babayin natin. Tara.
Guys, bababa kami dito ngayon, no?
May balikan ko.
Para mga kababayan. Para mga kababayan, bumaba kami sa ilalim ng tulay. Bumaba kami sa ilalim ng tulay. Dito kami mag-try manghunting ng isda. Oh, ayun na tol. Tayo ba? Apakadaming banda ron tol. Oh. Banda, banda guys. Oh. Banda to, banda, banda.
Andito na.
Yun, yun. Meron na guys, meron na, meron na. Tignan nyo. Oh, wow. Pwede na yan dul, pang paksiw dul. Ngayon mga kababayan, dito po kami sa ilalim ng tulay. Oh. Dito po tayo sa ilog habang bumabagyo. Kailangan po kasi namin ng mauulam ngayon, no?
Ganito talaga ang buhay OFW mga kababayan namin. Kailangan magtiyaga para may nilaga. Pero ang sarap talaga ngayon mga kababayan nagpahinga kasi walang pasok. Kasi may dahil sa bagyo, pero wala eh. Kailangan natin ng ano eh. Kailangan natin dumiskarte para makalibre ng pagkain.
Okay na ba ito? Ibalik natin.
Okay yan dul, pangpaksiw natin. Wala tayong stock eh.
Okay natin?
Oo. Wala tayong masyadong stock dul. Kailangan natin ng stock. At baka bukas, di natin alam yung panahon, baka ano, baka lumakas pa yung ulan, no? Hindi tayo makapangisda. Yung mga kababayan, naayos lang natin ulit yung ating bala. Hoping na makahuli ulit tayo ng isa pa. Mga good size sana, no? Pero doon, laki, laki, laki doon. Kita ko doon, banda, doon, banda guys, doon, banda. Banda guys. Mga idol, mga idol, huli, idol, mga idol, huli. Wow, nakita niyo ba yung idol? Puno, inaano, inaalo na. Wow! Wow, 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 good. Wow. Wow. Wow, apakaganda niyang size idol, ang laki. Good size na good size.